Hi guys, mag-unbox ako ng aking pinadala sa Singapore. Nagpa-deliver ako sa Singapore noong December three. And then sabi nila, January pa daw nila ito madi-deliver dito sa Pilipinas. Pero December twenty-four guys, twen-, in just twenty, uh, eleven days, uh, twenty-one days, andito na kaagad yung box ko. So, shoutout sa Metrobox Singapore. Napaka-consistent nyo talaga. Before fifteen days ang um, delivery. Ngayon, no, in just a matter of twenty-one days, andito na kaagad yung aking ano, box. So, hindi talaga siya naglalas ng matagal. Sabi kasi dun sa, sa, ano, sa cashier, January pa daw to ma-i-deliver dito kasi nga, ano, peak season. So, nag-assume ako ng mga third week ng January. And kanina, katok ng katok yung delivery man. Sabi, may delivery from Singapore. Wala naman ako ibang ina-expect na delivery kundi ito lang. So, ngayon guys, i-unbox natin kung ano ba yung mga pinadala ko sa Singapore dito sa Pilipinas. So, samahan niyo ako mag-unboxing.
So, bubuksan na natin, guys. Pasensya na kayo, magulo ang bahay namin. Alam nyo yung kung gaano ko pinadala yung box ko, ganun pa rin dumating. Napaka-intact, as in walang butas, walang something na ano. Galing talaga ng Metrobox. Kaya, ang, kaya sa Metrobox ako nagpapadala kasi trusted ko na to. fourteen years na ako nagpapadala sa Metrobox. And every time na dinideliver nila, ako ngayon mismo ang nakawitness kung paano nila dineliver at kung paano nila inalagaan ang aking box. So, shoutout sa Metrobox Singapore. Salamat sa magandang serbisyo. Ito lang mahirap kasi mahirap mag-unboxing. Mahirap magpa-box, at the same time, mahirap din mag-unboxing. Ang alikabok ko. Galing ko mag-unboxing, no? Kasi alam ko na yung technique kung paano tanggalin tong mga packing tape, guys. Kasi ako ang naglagay nito. Una, ginamit ko muna yung hard packing tape. And then second is yung light lang. Kaya madali lang siyang buksan. May nagkakantahan Sa kapitbahay namin. Kasi, eh, marami silang bisita. Ako solo lang ako sa bahay kasi yung, yung mga kasama ko sa bahay, nag-staycation sila sa Azure sa may Taguig. Hindi ako sumama kasi apat lang ang sinasama ako pero magbabayad ako ng two thousand three hundred. Ayoko nga. So guys, tingnan ninyo. Kung paano ko in-unbox, ganun pa rin. Kung paano ko siya nilagay sa box, ganun pa rin. Nandito yung throw pillow. Tapos ito, mga pamimigay ko to guys. Ito kasi yung mga binigay ng amo ko. Andito yung hanger. See? Ang mahal ng hanger dito kaya ipinabox ko din. Ito yung coat. Coat ng kapitbahay namin, hindi niya na ginagamit. So, ibibigay ko to it's either sa kuya ko or sa pamangkin ko kasi gumagamit sila nito. And mga damit ng amo ko na mapupunta sa pamangkin ko. Tingnan nyo guys, yung amo ko, ang hilig bumili ng damit. Sa Australia niya to binili. And hindi niya pa sinuot to, tas binigay niya na sa akin. Nagkakahalaga siya ng two hundred twenty-nine Australian dollars. So, so sa Singapore, mga roughly hundred seventy dollars siya. Tapos yung kanyang mga anik-anik, so mapupunta din to sa pamangkin ko. And yung sapatos, sapatos, mapupunta to, it's either sa pamangkin ko na nasa Bisaya or sa papa niya. So maraming makikinabang ng padala. And of course, ang kape. And ang mi goreng. <laughs> Tapos, itong pinadala kong ano, keyboard. So, yung mga pamangkin ko makikinabang nito. Oh, another kape. And mga pasta. And bumili ako ng Quaker Oats kasi paborito to ng nanay ko. Nagpadala din ako ng, ng gatas. So, ito. Para to. Another noodles. Wala kamatayang noodles. Tapos, itong ramen. Tingnan nyo guys, oh, hindi siya nadurog. Nilagay ko lang siya sa gilid. Oh, intact pa rin siya. And, miswa, di ba? Bakit ka pa bibili dito kung makakabili ka naman sa Singapore, di ba? Another noodles. Siguro yung pinadala kong noodles, mga fifteen pieces.
Siyempre tayong mga O F W guys, di ba? Kahit pa sabihin natin na mahal ang mga, ang mga gamit sa ibang bansa. So pag tin-, pag iisipin natin parang cents lang, di ba? Kunyari, itong noodles, one dollar and, ah, ito, two twenty yata to. So parang nagkakahalaga lang ng dalawang piso kung iisipin natin. Wag lang tayong magko-conversion kasi dito kanina tiningnan ko ang noodles dito at saka Singapore, hindi na rin nagkakalayo ng presyo sila guys. So, and mas masarap naman ang noodles sa Singapore kaysa dito, di ba? Pero syempre, support local product. Kaya lang, since libre naman na to, dahil food allowance ako, so yung natitira sa food allowance ko, iniipon ko, then pinamimili ko ng pang-grocery na mapapakinabangan dito. Since may tindahan kami, pwede kong ilagay sa tindahan yung ibang na ano ko, na pamili ko, di ba? Another noodles. And bumibili kami dito sa Singap-, sa Pilipinas ng ano, ng kitchen towel. So ito, ito nabili ko lang to ng one something yata sa N T U C. So bumili na ako dito kasi hindi na kami bibili sa S M, di ba? So meron na kaming panggamit dito, di ba? And libre na rin. So yung pinaka ano niya is puro ano, puro mga noodles, mga damit. Tapos yung kapitbahay ko na naglipat bahay, tina, ano, ibinigay niya sa akin yung apat na ganito, apat. Sabi ng pamangkin ko, nagkakahalaga daw to ng two hundred fifty, eh, apat. So, sila makikinabang nito. Kasi, pinabox ko, di ba, yung printer. So, sa kanila yung printer and at the same time, eto, mapapakinabangan nila. So, sa Bisaya, pag may magpapaprint sa kanila, colored man yan or ano, bibili na lang sila ng ink para libre na sila ng, ano, ng bond paper. Yung mga tita talaga, no, iniisip nila, it's either family nila or yung, yung mga pamangkin nila, di ba? Yung mga immediate family. Yan, yan ang role nating mga tita eh. So, another kape. Ito, oh, tingnan nyo. Meron pa, nasa ilalim pa isa niyan. Another kape, maraming kape. And then, meron ding ginger tea, milk tea. Tapos, meron ding ano, yung, yung toilet cleaner, guys. Kasi dito, wala nito dito sa Pinas. Maganda tong Magic Clean na to. Kasi itong Magic Clean na to, guys, ilagay mo lang siya sa toilet bowl or sa mga, sa mga side ng, ng toilet, yung mga tiles na may itim-itim. Hindi mo na siya kailangan i-brush. Iwanan mo lang siya ng five minutes and pagbalik mo, mali-, maputi na siya. Subok ko na to. Kaya every time na nagpapabox ako, parating, I make sure na parating meron nito. So, meron pa akong natitira dito sa bahay na dalawa and meron pang tatlo. So, meron kaming lima. And syempre, yung mga tsinelas.
Aalis sana ako eh. Kasi nga twenty-four ngayon, di ba? Ako lang mag-isa dito sa bahay. Eh, dumating tong box. So, maybe hindi na ako makaalis nito. Ayoko naman iwan yung bahay ng ganito na magulo, di ba? So, pwede ko rin ibenta dito sa tindahan tong bond paper. Tapos, ito yung printer. Yan. So, papadala yan ng, dadalhin niya ng pamangkin ko pag umuwi na siya ng summer. Hindi ko alam kung paano, bahala siya. Basta, binigay ko na yan sa kanya. Kasi sabi niya, tita, ipadala mo, akin na lang. Eh, pag dito sa bahay, guys, wala naman alam nanay ko sa paggamit niyan. So, yung mga pamangkin ko, syempre, mga grad-, graduating na yun, kailangan nila yung printer. Magagamit ko naman yan, pero hindi pa naman ako magpo-for good. So, no point na iwan ko dito sa bahay, di ba? So, ibigay na lang sa mga pamangkin, at least mapapakinabangan pa nila. So, ayan guys, marami pa to. Na andito pa lang tayo, nasa one-fourth pa lang. So, matagal-tagal lang ano to. And of course, meron akong self-raising flour. Again, hindi ko na kailangan bumili dito sa Pinas kasi mahal to. Self-raising flour, mahal to. So, bumili na ako sa Singapore para hindi ko naiisipin kung mahal ba sa Singapore or mura kasi katulad nga ng sinabi ko, parang cents lang siya kung i-convert natin. Tapos, meron akong mga bigas. Yung bigas ko kasi is ano, yung para siyang Japanese rice guys. Yung grains niya is medyo mataba na ganun. Eh, tapos ano pa, maputing-maputi pa. Di ba ang bigas na, natin dito medyo may, hindi maputing-maputi, di ba? So, pag hinugasan mo siya, yung starch ng bigas is kahit tatlong hugas na malabo pa rin, di ba? Eto, isang hugas lang to guys. Ang linaw ng tubig niya. Yun ang maganda dito sa bigas na to. Siyempre, mahal. Kaya, sayang. Ako naman, pwede naman ako kumain ng N T U C na bigas, yung fair price na bigas, yung worth seven dollars. Ayan kasi medyo may kamahalan yan. So, ipadala ko na lang dito, di ba? So, ayan pa guys, marami pa. And, dahil dito sa Pilipinas, ang hirap ng plastic. So, every time na namimili ako sa N T U C Fair Price, may mga ganito. Ipinapadala ko dito. Pinafold ko lang siya ng maayos na ganyan, no, para neatly siyang tingnan. So, ibinabagsak ko lang siya. Tapos, sinisiksik ko siya ng ganun para pan-, pandagdag bigat din siya, di ba? So, marami to. Siguro mga hundred plus itong napadala ko na to kasi kailangan, kailangan ng plastic dito. So, eh, tapos meron pang hanger. Yung kapitbahay namin nag-relocate sa Korea, ibinigay din to sa akin. So, alam nyo, kung kailangan natin maging <laughs> dumpster diving, <laughs> gawin natin. Kung dun ba tayo makakatipid, di ba? At saka, hello, ang mahal kaya nito. Baka dito mahigit isang daan na tong ganito, di ba? O, sayang din yun, makakatipid ka na, di ba? So, ayun lang guys. Ito pa, marami pa. Pakita ko pa sa inyo. Ito pa yung aking i-unbox. O, see? Ang dami pa, di ba? Ano yan? May mga pagkain, tas may mga, may dalawa pang Durabox, oh. So, Yan lang, inano ko lang. Um, pinakita ko lang sa inyo yung aking pag-unboxing ng aking mga pinabox nung nasa Singapore ako and naabutan ko pa dito. So, yun lang guys. Maraming salamat. Hanggang sa muli, ito po si Lhynne Lasic Vlog. Maraming pong salamat sa patuloy na pagtangkilik sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell icon para po maging updated kayo sa aking mga susunod na video. Hanggang sa muli, ingat ang lahat and Merry Christmas everyone! Thanks for watching! Bye-bye! See you on my next vlog!